Nagulat ang buong bansa nang matagpuan ang mga naagnas ng bangkay ng isang beauty queen na tubong Pampanga at ang kanyang Israeli na boyfriend sa Capas, Tarlac. Ilang linggo matapos maiulat na sila ay nawawala. Para sa seryosong usapan tungkol dito, narito si Atty. Chel Diokno sa segment na No Joke kay Chel Diokno.
Magandang gabi, Sherwin at mga ka-RH. Una sa lahat ay tayo'y nakikiramay sa pamilya at mahal sa buhay ng beauty queen na si Geneva Lopez at ang kanyang fiancé na si Yitshak Cohen. Nagtamo sila ng tigdalawang tama ng bala ng baril sa katawan at inilibing sa isang bakanteng lote sa Capas, Tarlac. Mabuti at may isang saksi na nagturo kung saan nakalibing ang dalawa. Kung hindi, eh baka nabaon na lang sila sa limot. Pero alam niyo mga ka-RH, yung isang nakakagulat dito ay dalawang dating pulis ang itinuturong nasa likod ng pagpatay. Ang dahilan ng umano'y pagpatay, simpleng alitan lang sa lupa. Dalawang buhay ang nasayang dahil lang sa kapirasong lupa. Nakakabahala talaga pag nakakarinig tayo ng mga kasong kinasasangkutan ng mga miyembro ng ating kapulisan. Kaya pag-usapan natin ngayon ang mga bad eggs sa PNP. Kamakailan, tatlong pulis naman ang kinasuhan ng extortion dahil sa pagtanggap ng 30,000 pesos kapalit ng paglaya ng isang drug suspect. Sabit din ang dalawa sa kanila sa illegal gambling. May mga pulis naman raw na ginagamit ang kanilang uniforme para makapag-sideline. Dalawang pulis ang nahuli sa akto habang nag-escort sa isang Chinese national na sangkot sa Pogo. Aba, tinalo pa ng Chinese na ito ang ilan sa ating matataas na opisyal. Ang iba naman ay talagang kumikita sa mga illegal na gawain para lang magkapera. Isang pulis sa Parañaque ang nahuli sa isang buy-bust operation habang nagbebenta ng droga sa isang poseur buyer. Ang ibang pulis naman, kung sino-sino daw ang dinadampot para lang maging ma-resolve ang mga kaso. Tingnan nyo na lang ang nangyari kay Direk Jade Castro na nagbabakasyon lang sa Quezon Province nang damputin ng pulis ng walang warrant kasama ang tatlo pang kaibigan dahil umano sa panununog ng jeep. Nung unang linggo na siya'y nakakulong ay binisita ko pa sila sa Quezon. Ang ending, na-dismiss ng korte ang kaso dahil walang batayan ang ginawang pag-aresto sa kanila.
Pero hindi maibabalik kina Direk Jade ang 40 araw sa loob ng piitan. At syempre, huwag natin kakalimutan ang nangyari nung nakaraang administrasyon kung saan halos 4,000 Pilipino ang pinatay sa mga police anti-drug operations sa unang 17 buwan pa lang ng War on Drugs. Libo-libong kaso ng EJK. Mabibilang natin sa daliri ng isang kamay ang mga kasong naresolba kung saan sangkot ang mga pulis. Dagdag pa dyan, yung mga pulis rub out, tulad ng kaso ng Kuratong Baleleng. Naalala niyo pa ba ito? Isa po tayo sa mga abogado ng Free Legal Assistance Group na umusig sa mga sinasabing nasa likod ng pagpatay sa 11 katao sa Commonwealth, Quezon City noong pang 1995. Pero ngayong mga ka-RH ay gusto ko lang linawin ha, hindi ko naman sinasabing lahat ng pulis ay masama. Hindi po. Naniniwala tayo at umaasa tayo na marami pa rin ang matitinong pulis. Kagaya na lang nitong 5 pulis mula sa Quezon City Police District na nagbalik ng napulot nilang 30,000 pesos habang nagpapatrol sa Balintawak Market. 2 pulis naman ng Southern Police District ang nagbalik ng napulot nilang wallet na naglalaman ng 22,000 pesos sa may-ari nito. Sa hirap ng buhay ngayon, malaking bagay sana ang pera na kanilang nakita. Pero mas pinili pa nilang gawin ang tama kaysa pakainin ang kanilang pamilya gamit ang pera na hindi naman nila pinaghirapan. Dalawa lang yan sa napakaraming kabayanihan na ginagawa ng ating kapulisan. Pero hindi pa rin talaga maikakaila na may mga bad eggs sa PNP. Hindi natin pwedeng ipagwalang bahala ang mga ginagawang katiwalian ng mga bad eggs na ito. Dahil kung hindi tayo kikilos, darating ang araw na pati mga matitinong pulis ay baka mahawa sa kanilang kabulukan. Kaya meron po tayong tatlong simpleng mungkahi para matanggal ang mga bulok na itlog at ma-improve naman ang PNP. Una, pagbalik ng kapangyarihan sa Civil Service Commission para disiplinahin ang mga tiwaling pulis. Sa ngayon kasi, sobrang magulo at nakakalito ang sistema ng disiplina sa PNP. Depende sa sitwasyon, pwede mag-file ng disciplinary case sa Chief of Police, sa Mayor, sa PLEB o People's Law Enforcement Board, sa Internal Affairs Service, Provincial Director, Regional Director at mismong PNP Chief. Iba-iba ang kanilang jurisdiction at madaling magkamali sa pag-file. At iba rin ang proseso sa bawat opisina.
Sa ibang bansa, ang opisinang nagdidisiplina sa pulis ay ang Internal Affairs Office. Hiwalay ito sa chain of command ng pulis para walang whitewash o cover-up ng mga kaso. Meron din tayo niyan, PNP Internal Affairs Service o pnp ias. Pero ang pnp ias ay isa lang sa maraming opisina na may disciplinary power. At hindi lang yon, ang pnp ias ay nasa ilalim ng Chief PNP at rekomendasyon lang ang kaya nilang gawin. Pwedeng mag-suggest ng parusa pero kailangan pang aprubahan ng kapwa pulis. Hindi po ito epektibong sistema. At mismong pnp ias na ang nagsabing may mali sa sistemang ito at maraming pulis ang hindi napapanagot dahil dito. Kailangan papanagutin ng mga tiwaling pulis sa batas na dapat na kanilang pinatutupad at pinoprotektahan. Mas magiging maayos to kung ibalik natin sa Civil Service Commission ang kapangyarihang magdisiplina sa mga miyembro ng PNP. Mga civil servant naman sila at sibilyan ang mga pulis, kaya nararapat lang na ang Civil Service Commission ang magdidisiplina sa kanila. Pangalawa, dapat conviction rate ang gagamitin na batayan ng performance ng PNP. Sa ngayon kasi, ang ginagamit nila yung tinatawag na clearance at solution rate. Pero ano ba ang mali rito? Sa clearance rate, basta maisampa lang ang kaso sa piskalya o prosecutor's office, kahit mahina ito at puno ng butas, considered cleared na siya. Sa solution rate naman, kontento na sila sa pag-aresto sa suspect. Kahit pa wala o mahina ang ebidensya na kasong isasampa laban sa kanya, solved na raw yon. Ang conviction rate ay tumutukoy sa porsyento ng mga kaso kung saan ang mga suspect ay tunay na napatunayang nagkasala at nasentensyahan. Ibig sabihin, sinusukat nito kung talagang nagtagumpay ang hustisya at nagkaroon ng katarungan sa mga kaso. Kung conviction rate ang batayan, hindi pwedeng mahina ang kaso. Dapat walang butas ang ebidensya at dapat malakas ang hawak ng mga katibayan para matiyak na mapanagot ang may sala. Sa ganitong paraan, matatakot ang mga kriminal dahil malamang ay mahuhuli at makukulong sila. Pangatlo po, dapat maisabatas ng Kongreso ang requirement na lahat ng appointment at promotion sa PNP ay dadaan muna sa Commission on Human Rights para sure naman tayo na igagalang ng pulis ang ating mga karapatan. Ang tungkulin ng pulis hindi ho ba ay protektahan tayo? At kasama dyan siyempre ang pagprotekta sa karapatan natin.
Ito'y tatlong madaling solusyon na magkakaroon ng malaking epekto sa pagkamit ng hustisya ng mga inaapi at karampatang parusa naman para sa mga nagkasala. Kaya, Sherwin at mga ka-RH, lagi ko itong sinasabi, ang tunay na nakakapigil sa krimen, hindi yung tindi ng parusa, kundi yung katiyakan na mahuhuli at mapaparusahan ang mga kriminal. Ang tanging tunay na pangmatagalang solusyon sa kriminalidad ay yung pagpapalakas ng sistema ng hustisya. At hindi po ito joke, no? Back to you, Sherwin.
Ang sarap pakinggan. Habang nakikinig ako kanina sa inyo, parang na-absorb ko lahat ng mga sinasabi nyo na dapat may maayos na sistema ng disiplina at hindi dapat binabaliwala ng institusyon yung reputasyon at yung kalidad ng serbisyo na dapat ginagawa na sa publiko. Kaya maraming maraming salamat po, Attorney Chel. Saludo tayo sa mga matitinong pulis na ginagawa ang kanilang trabaho at mabuhay kayo, mga Sir Chief.
Thank you.